Dalawang pasahero sugatan matapos mahagip ng motorsiklo ng lasing na MMDA enforcer. Narito ang NEWSCOOP. Nahaharap sa patong-patong na kaso ang isang lasing na MMDA enforcer na nakahagip ng dalawang pasaherong pababa ng bus sa southbound lane ng EDSA Busway. Sa inilabas ng video ng Department of Transportation Special Action and Intelligence Committee for Transportation, makikitang pinatatabi ng mga otoridad ang motorsiklo ng enforcer sa gilid ng busway. Ngunit dahil sa kalasingan ay hindi na nito nakontrol ang kanyang kilos. Nabatid na nagpatulong ang driver at konduktor ng bus sa miyembro ng Philippine Coast Guard. Inihain ng DOTR na bukod sa pagtangging ibigay ang lisensya, nagalit pa ang enforcer at iginiit na dapat siyang tulungan ng rumesponding otoridad dahil magkasama naman anya sila sa pagpapatupad ng batas trapiko. Samantala, inaalam pa ng mga otoridad ang pagkakakilanlan ng naturang enforcer. Samantala, mahigpit na ipinapaalala ng DOTR na panatilihin ang disiplina at respeto sa kalsada para iwas sakuna at